Santa Cruz na pulsos, mga guys, pinalimpyuhan sa akin ang kanyang mga pisa-pisa. Baw, ang iya nga hub, mahal-mahal pa, te. Samahan nyo ako, mga guys, ha, obrahon ta ini para naman malipay ang tag-iya nga gwapuhon. Ay abaw, yun di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, may dinulong sa akin na isang Santa Cruz na pulso sa sobrang higko niya, mga guys, no? Ay, napalangalot na lang ko sa akon ulo-ulo. <laughs> Ay, di puga. So, pasensyahan nyo lang ako, mga guys, no? Medyo paos pa si Maninoy ninyo. Magbo-voice over tayo. Wala ta mahimo kay man kawakala, no? <laughs> So, bali, ang bike pala ni Idol, mga guys, ay wireless. Oo, nakita nyo naman, SRAM component siya. Tapos, ang kanyang preno, Magura. Ay, ambot na lang gid, ah. So, umpisa na natin, mga guys, no? Bali, ang bike pala ni Idol, no? Ay, sabi niya sa akon, sobrang nagraragitnit na. Tapos, medyo masapnot pa, te. Ang sabi niya sa akin, ano maganda? Sabi ko sa kanya, i-overhaul ta, dol, ah, para man makakas sa mga kiki nga nagapilit-pilit sa mga biring-biring niya. <laughs>
Gago!
So, umpisa na natin, mga guys, no, sa pagbaklas sa mga kuno-kuno sa kanyang hub. So, bali, mga guys, ang binuksan pala natin na wheelset ay Industry 9, oh. <laughs> Kaway-kaway sa mga nagamit ng ganito, no? Alam nyo siguro kung magkano ito. <laughs> Sa mga basher ko dyan na hindi marunong magkayo, tingnan nyo ito. Nagmamagaling si Maninoy ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah.
Gago!
Matapos ko usluin, mga guys, ang kanyang freehub, no, kailangan natin itong usluin ang kanyang axle. So, magkatapos natin uslo-usluin lahat, syempre, saot-saotan ta ni sa bantang kapiswit-piswit sa tubig. Kay man sa sabunan na ba, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. No, matapos ko na, mga guys, sabunan, syempre, papakita ko sa inyo na sobrang nagtitin-aw na ang aking obra, pero hindi pa natatapos dyan, ha. O, ito pa, mambabaklas pa ako ng mga biring-biring sa freehub. Tapos, ay, ambot na lang gid, ah. Gagamitan na naman natin ang langis-langis, no, para naman maulukas sa mga kiki sa iya biring-biring. Tapos, balik naman tayo sa piswitanay hangin para naman magmamala ang tunto yaw. <laughs> Ay, di puta.
Wow!
So, pagkatapos natin, mga guys, no, na pagbutang sang iya mga pawl, syempre, lalagyan na natin ng papadanlog, no? Bali, ang ginawa ko, mga guys, no, sa bottom bracket ay kulay blue yung tinakod ko. Tapos, ang sa mga hub niya naman, mga guys, no, ay kulay puti para magtanglas-tanglas gid sa blaw. <laughs> Tanglas gid man asa, ah. <laughs> Ay, ala, pag puti, tanglas gid man gali.
Gago!
Bago natin itakod, mga guys, yung cogs ni Idol na GX, no? Ay, ala, nilagyan ko muna ng papadanlog, tapos testingan na natin to.
So ayan na ngani mga guys, no, nabatian na ninyo yung Industry 9 na wheelset ni Idol. Sobrang nami talaga ng tunog. Dito naman tayo mga guys sa maguran na preno ni Idol. Niliha ko muna mga guys, no, kasi nga nagtitibangi ang iya nga disc pad siguro mga guys, nagbabalasbas yung plastar ng unang nagtakod, no. So ayan na, natapos ko na i-plastar. Siyempre, magugulo na tayo ng mga gulong-gulong, no, para naman nakatindog na mamaya ang ating bike at ibabalik na rin natin yung kanyang biring-biring sa may bottom bracket. Pero gamit tayo mga guys special tools para maipit-ipit gid sa blaw. Tapos lagyan natin papadanlog kag pak. Tiraw mo niyo, pusluga dayon para naman gaturong ang iya mataan.
Gago!
So ayan na ngani mga guys, no, bali magwigpit na lang tayo ng kanyang crankset. Tapos ito na, itakod na natin yung kanyang chain, no. Tapos adjust na tayo mamaya ng kambyada para naman mag-testing si Idol, nami-nami ba. <laughs> So ayan na ngani mga guys, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Natatapos na aking video. Sana'y na-enjoy kayo. Ay, na-enjoy din ako kag buta na bulsa ko sa hatag ni Idol, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid. Bye-bye na po. Love you all.